Nasa kabilang linya po natin ang uh, human rights and public interest lawyer, of course, dati rin pong uh, kongresista, si Attorney Neri Colmenares. Magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three, uh, Kong Drew Nacino po at Jopel Peleño.
Hi, good morning, Drew. Uh, Jopel, good morning din sa mga listeners ninyo.
Po, marami pong salamat, Kong, sa inyo pong uh, pagpapaunlak sa amin pong uh, panay. Opo. Ah, Apo, apo.
Okay lang, thank you.
Ah, Kong, eto po, unahin po muna natin ito pong uh, impeachment, though uh, kayo po ay naging uh, nagsilbi rin pong uh, before, no? Uh, prosecution sa impeachment. Ito ho bang uh, impeachment, uh, sa tingin nyo ito, ito kaya yung mag, uh, kumbaga, pagbalik talaga ng, uh, kumbaga, yung pinipilit talaga o pinaninindigan ng, uh, se- ng Senado na pagbalik na lang ng uh, sesyon?
Nasa kanila kasi yung ano ngayon, bola ngayon eh. Kaya pag sinabi nila na later on na lang nila itry yan, edi that's for them to decide, no?
So tuloy na. Tuloy talaga. Mm-hmm.
Ang palagi namin sinasabi, they can convene kung ang rason nila eh wala sila session, election, campaign.
Pe, opo. Opo. Opo.
Eh di after the election, uh, say uh, May eighteen, simulan nila, kaya nilang tapusin yan by June thirty para lang to avoid complications eh.
Mm. Opo. Opo. Opo.
So, you know, uh, it's their discretion pa rin. Uh, pero tingin ko, pag uh, say mga May eighteen nila gawin, uh, at June thirty, isang ground lang, betrayal of public trust. Isa o dalawang acts lang, yung nawalang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund o kahit yung six hundred twelve million pesos sa dalawang taon, pwedeng ano yun, malakas ang ebidensya doon at pwedeng makonvict si uh, Vice President Sara Duterte doon ng mabilisan even before June thirty kasi handa na ang mga ebidensya doon.
Mm. Mm-hmm. Alright. Opo. Uh-huh. Mm.
Authentic, authentic naman, nasubmit yan officially sa mga official proceedings, galing yan sa D B M, sa C O A, no?
Mm. Mm-hmm.
So, kaya very clear sana ang kaso na yan if they really want to start with the impeachment proceedings soon.
Pero kung nakapag uh, Senate uh, hearing last time, Senator Imee Marcos.
Yes, correct. That's right.
Ah.
So, <laughs> hindi ko nga maintindihan kasi may ang Senate, ang hearings during recess.
Bakit? What, uh, what's Opo. Oo, eh, eh, bakit uh, ganon? Eh, kaya naman pala.
Kaya nga eh, kung gusto may, <laughs> may paraan eh.
Ah. Oo.
Uh, pero kung ayaw, may dahilan. So, yun ang problema dyan eh. They want, if they can convene, they, they can.
Mhm.
And uh, is uh, Senator Marcos also campaigning? Yes, of course.
Mhm.
She's campaigning also. So, pwede naman pala eh. So, bakit uh, hindi pwedeng simulan ngayon? Ang reason talaga dyan, tingin ko marami, lalo na yung mga kandidatong senador, medyo they're uh, tricksy.
Mhm.
Yung ano sila eh, Eh, takot sila doon sa impeachment during the election kasi mawalan sila. Whether dito sila sa side ng prosecution o defense, mawawalan sila siguro ng boto.
Mm. Mm-hmm.
Pero tingin naman namin sa Bayan Muna, eh, you know, ang electoral uh, fortunes po, hindi naman dapat mangibabaw sa requirements of accountability ng konstitusyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi ng konstitusyon, pag isang public official ay nag-commit ng mga grounds for impeachment like betrayal of public trust, vinolate niya ang oath niyo, mas manguna dapat yon kaysa sa ambisyon mong manalo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo, Drew, Jopel, lahat naman ng kandidato, kami sa Bayan Muna, gusto din namin manalo eh. Pero may hangganan ng pagnanais na manalo.
Mm.
May mga basic principles at tungkulin tayo sa mamamayan na dapat nating gampanan kahit may eleksyon o kahit walang eleksyon.
Mm-hmm. Opo, opo. Pero sa tingin mo, Kong, uh, magiging ano ba ito? Magiging mabilis ba ito? Uh, itong uh, trial na ito or uh, gaano kaya tatagal ito?
Depende.
Aha.
Depende yan eh. Kung saan sinabi ko kanina, one ground, one, uh, one or two acts na malalakas, mabilis lang yan.
One. Alright.
Ang kay Corona kasi, when we were prosecuting, we used three grounds, eight acts.
Mm-hmm.
Kaya humaba eh.
Mm-hmm.
Kasi in the end, eh, we dropped, kami sa prosecution, we dropped five. Lima ang tinanggal namin doon. Tatlo na lang ang natira. Mahaba pa rin. Pero, you know, uh, pwede nilang gawin yun eh. In the end, sa isang ground lang naman na-convict ang Chief Justice eh.
Mm-hmm.
They, they only need one ground to convict. Pag na-convict ka na sa one ground, they don't need to tackle the other grounds. In fact, yun ang ginawa ng Senate sa Corona impeachment when they convicted him of betrayal of public trust for failure to declare any S A L N, mga bank accounts, and et cetera.
Mm-hmm.
Hindi na tiningnan yung ibang grounds kasi sabi ng Senate, what for? Ito na, na-convict na, remove na siya from office.
Mm-hmm.
So, yun na yun, sabi ng Senado at that time.
Mm. Mm.
Pero um, uh, kung uh, Attorney uh, Colmenares, uh, sir, um, ano ba yung magiging implikasyon kung sakasakaling uh, uh, sa pagbabalik pa ng uh, sesyon na masimulan ito pong uh, impeachment trial kay uh, V P Sara?
Yes, well, ang sabi nila June two, ang simula nila just for preparatory steps, um, mga approval ng rules of impeachment, yung mga ganyan. Ang sabi ko nga, hindi naman kailangan ng new rules eh, kasi may ang rules, uh, effective na yan ngayon, yung rules of impeachment, nandyan na yan. Panahon niya ni C J Corona, ginamit na yon, wala namang nagreklamo. Both the defense and the prosecution found the rules okay. So ano pa bang kailangan i-amyendahan dyan? Bakit pa kailangan mag-issue? Kasi matagal yan eh. You have to draft, consult, pirmahan ng lahat, ng senador, ng buboto, and then publish mo pa yan.
Uh, it's, it's not going to take, uh, hindi siya masyadong mabilis, no? But kung gawin nila yan, of course, sa sec, pag uh, ituloy yan in the new Congress, syempre, of course, they're now open to a, a petition by the Dutertes to the Supreme Court questioning the jurisdiction. Ito na naman tayo. Questioning the jurisdiction of the new Congress over the impeachment, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi bakit sinimulan sa first Congress? Uh, bakit naman tinuloy ng next Congress? Iba naman yung mga senador at kongresista doon.
Mm-hmm.
Kung
So it, it opens it up. I'm not saying tama ang mga Duterte, ha?
mm,
Ang sinasabi ko lang, pag lumampas ka ng June thirty, magkakaroon ng komplikasyon dahil they will question now the jurisdiction of the new Congress over the impeachment complaint filed in the old Congress.
mm. So ibig sabihin magkakaroon po ng mga pagbaba, uh, kumbaga parang magba-back to zero na naman, tama po ba?
Balik sa una.
Hindi, depende sa Supreme Court. Pag sinabi ng Supreme Court na wala kayong jurisdiction, edi wala. Pag sinabi ng Supreme Court na continuing body ang Senado and uh, they can continue to hear previous, ano, previous, uh, kumbaga, eh, impeachment complaints, then tuloy ang impeachment.
Mm.
Yun nga lang, may akyat ka sa Korte Suprema ang mga Duterte and then there will be a new contro- controversy. So, better sana tapusin nila by June thirty. Anyway, madali lang naman yung impeachment na to kasi unlike yung Corona impeachment, kailangan pa naman i-authenticate yung mga titulo, yung mga bank accounts, paano yan, et cetera.
thirty.
Ito, wala eh. Nandyan na talaga yung D B M and C O A papers.
May wit may witness pa. May mga witnesses pa.
Ano po?
May mga witnesses pa.
Ah, yes, may mga witnesses pa and, and, and so on, di ba?
Ah.
So, hindi na kailangan i masyadong masalimuot na trial dito dahil ilang buwan din naman nag-hearings ito eh.
Mm-mm.
At nasubmit ng mga kung ano-anong mga government agencies ang mga dokumento on this. Kaya authentic na yon and it was submitted in an official congressional proceedings.
Mm. Ano? Yes, um kung ano po yung reaksyon niyo dito sa binanggit naman ni uh, Senate uh, President uh, Chiz Escudero na kung yung dahig nga, yung I C C, eh, yung kanilang uh, uh, kumpirmasyon sa pagsasampa ng kaso kay F P R R D, eh sa September pa maisasagawa.
Oo nga.
Siyempre, kung yun nga, sa Netherlands, sa Europa, eh tayo pa kaya daw sa Pilipinas. Siyempre, ganun din, parang, parang uh, mahaba rin yung mga proseso na kailangan nilang paghandaan. Kasi ganun din yung nangyari sa pagdinig ng I C C sa kaso po nito pong si uh, F P R R D.
Iba kasi, Criminal yan, Jopel Drew, no?
Opo.
Criminal case eh.
Mm-hmm.
Siyempre may rights ang accused, diba?
Opo.
Ang impeachment is not a criminal proceeding.
Mm-hmm.
Walang makukulong sa impeachment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, hindi nga siya civil proceedings eh.
Mm-hmm.
Hindi siya, walang magbabayad ng daños perjuicios dyan, on damages eh.
Mm-hmm.
<clears throat> Hindi siya civil proceeding. It's an administrative proceeding na kung saan tinitingnan ng isang tribunal kung ang isang public official or government employee for that matter ay fit for office. Uh, dapat ba siyang i-suspend o i-remove, di ba? Parang ganun lang normally ang mga government employees.
Mm-hmm.
Ginagawa ba yan ng, ano, ng civil service? Ginagawa yan ng civil service. Mabilis lang naman. Ang yun nga ang problema dito kasi ang sa mga government employees, ang impeachable officials, Diyos yan sila eh. Unlike ordinary mortals like us na yung pwedeng kasuhan anytime, di ba? Pwedeng tanggalin sa office pag may due cause. Ang impeachable official, hindi pwedeng i-civil service mo lang na administrative proceedings. Uh, doon yan sa Senate. Uh, kasi kailangan ma-convict mo na sila ng impeachment bago sila ma-remove from office. So kaya mga namimihasa ang ibang impeachable officials na magnakaw kasi ang hirap naman sila i-remove from office eh. Unlike ordinary employees.
Mm-hmm.
So kung ganun pala na namimihasa, dapat mas mabilis nga yung action sa kanila kasi <laughs> it's not it's not often na makasuhan sila eh.
Mm.
So kung parang i-delay mo to ng i-delay, not only are you sending the signal sa mga impeachable officials na pwede gawin yung gusto niyong gawin kasi ang hirap naman ninyo i-convict eh.
Mm.
So maling ano yan eh, pag ordinaryong municipal clerk ka o empleyado ka lang ng isang ahensya, tumanggap ka ng ten thousand o five thousand pesos, pwede ka matanggal sa serbisyo. Ito ang issue dito, hindi ma-explain yung one hundred twenty-five million pesos spent in eleven days, tapos bigla mong sabihin, delay na lang yan.
Opo.
Unfair eh, kasi Diyos nga sila sa prosesong ito.
Mm-hmm.
Sana eh, mas mabilis ang trial nila kaysa sa ordinaryong empleyado.
Eh, may lumabas pa na bagong pangalan na uh, Kong, may asim pa, may asim na pang ano? Asim ba pangalan?
Ano yun?
<laughs> May lumabas na bagong pangalan do sa confidential funds.
Ah, ganun?
May mga bago eh, talagang may asim yung uh, pangalan.
<laughs> May asim pa pala.
Sa tingin nyo, ito kayang mga nadagdag na mga pangalan, eh, posibleng magpa, maging hindrance din ito para tumagal pa itong uh, impeachment na ito?
Ay, hindi eh. Ang ipoprove dyan talaga ng, ano, ng V P, sa kanya ang burden of proof na may totoong taong tumanggap ng pera.
Makadagdag or ano? Sa kay, ah, okay. Mm, mm.
Hindi totoo yung sinasabi nila na pag confidential fund, you're not supposed to say anything.
Alright. Mm.
Hindi mo kailangan sabihin yung pangalan. Kasi kung gano'n ang rule, o di bilyon-bilyon ang mawawala sa atin. Ang gagawin lang ng uh, kung sinong may hawak ng confidential fund, gastusin niya sa girlfriend niya, ipaparty niya, biyahe siya sa abroad, gastusin niya.
Mm.
Tapos pag tinanong siya saan mo ginastos, Sabihin niya lang binigay ko kay Mary Grace Piattos. Hindi eh, may rules dyan eh. Yung B B M and C O A uh, joint circular with D I L G and D N D, nakalagay dyan yung use ng confidential funds.
Mm-hmm.
Hindi totoong hindi auditable yan. May auditing process yan. Special lang na auditing process.
Mm-hmm.
Ang sabi doon sa the joint circular, pag gumastos, pag may confidential fund ka, dapat meron kang uh, physical plan. Nakalagay yan, requirement yan sa joint circular. Anong plano mo? Ano ba tong purpose mo? Sino ba yung eco-confidential o surveillance mo? Anong rason? Tapos pangalawa, paano mo gawin yon? <clears throat> Anong alam mo?
Opo.
Parang ano ba, intel plan?
Aha.
Oh, ngayon, after that, you're going to spend it. May mga bawal spend, gastusan.
Oh.
Yung mga vehicles and so on, et cetera.
Opo.
Mga regular supplies. Hindi mo na kailangan yan. Sa, nakita ko sa kay V P Sara, may mga supplies siya na gastos eh. Kung supplies na gastos, pwede mo bond paper kung mayroong pwede kang mag-ano yan sa budget mo na regular, eh, hindi mo naman kailangan ng confidential fund para bumili ng bond paper eh.
Mm. Mm.
Pwede ba naman yun?
Opo.
And thirdly, meron kang dapat proof of payment o resibo.
Resibo.
Nakalagay yan sa joint circular.
Hard copy. Mm.
So kung resibo at, at or proof of payment, nandun yung pangalan ng tao.
Kong, opo.
Ang hindi lang siya pwedeng i-public kasi doon lang siya sa chairman ng C O A.
Mm. Aha.
Pero ilagay mo yan sa sealed envelope, bigay mo yun. Eh wala eh.
Mm.
Hindi pwedeng, <laughs> kasi talagang kailangan mong sabihin kahit confidential fund yan, kung saan mo ginastos. Kasi no sa Constitution na yun, lahat ng public funds are i-audit, dapat matrace siya ng gobyerno.
Mm. Mm. Kong, opo. Opo. Yaman din lamang, nabanggit na ng aking partner yung sa I C C where uh, I think uh, we're hitting uh, two birds in one stone dito sa issue na ito, no? Uh, itong uh, sa I C C, uh, ikaw eh human rights and uh, public interest lawyer ka rin, di ba? At uh, itong kinakaharap na kaso ni uh, dating Pangulong Digong, uh, eto merong statement dito si V P Sara na uh, tinatrabaho na ng mga abogado po nila Uh, ng uh, kanya pong uh, ama, yung uh, hirit po na interim uh, uh, release order para uh, bago yung bago ang susunod na pagdinig sa I C C come this September.
Yes.
Ano pong uh, opinion niyo rito? Uh, what's what are your thoughts?
Well, they can file the interim release application. Nakalagay naman yan sa rules of procedure ng I C C.
Opo.
So they can file it, but I don't think it will be granted. Kasi President Duterte was was arrested under uh, Section fifteen, Article fifty-nine ng, ng rules, no?
Mhm. May, opo.
At ang nakalagay naman doon, ang rason bakit humingi ang prosecutor ng ano ng warrant of arrest is one, may flight risk, no? Pwedeng tumakas ang uh, subject. And in this case, President Duterte, in fact, the proof of the pudding dito is kagagaling niya lang sa abroad, di ba?
Mm.
May capacity siya, may resources siya para tumakas. Eh kung pumunta siya sa China, yung kaibigan niya, at eh, mahirap na siyang arestuhin doon.
Mm-hmm.
That's one reason. The second is, of course, threatening the witnesses, obstruction, you know, destruction of evidence.
Mm-hmm.
It's second reason na nakasite dun sa rule na yan.
Opo.
So, can President Duterte do that if he's released? Yes, of course.
So, opo.
Pero <laughs> ang lakas niya eh. So, I don't think it will be granted.
Hindi.
But they can file if they want to.
Aha.
Lalabanan namin. Kasi kami naman yung lawyers na nag-file ng uh, complaint in twenty eighteen eh.
Iba yung, uh, uh,
So, we have the right to oppose it dahil kami ang lawyers ng mga biktima noong twenty eighteen when we drafted and filed the I C C case for crime against humanity noong twenty eighteen.
uh,
Mm, pero pero kung hindi ho ba magkakaroon ng parang pag-question pagdating sa I C C kasi dito po sa Pilipinas wala pong kaso ata na naisampa o nadinig ma- ah, sa anumang korte dito po sa Pilipinas.
mm.
Ah, and ah, yung kaso
It, you,
Kung meron man sa mga pulis, oo.
ay dumiretso dumire, ah, dumiretso po ngayon sa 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 I C C.
uh, if you're talking of Article fifty-nine, na Rule fifty-nine sa, sa I C C, na bakit hindi hinayaan ang, kasi nakalagay sa fifty-nine, na ang uh, custodial state, yung nakahuli, ay dadalhin niya dapat doon sa korte ang
Mm. Mm, mm.
Local court.
akusado or yes, sa local court.
Oh.
If that's what you mean, ang, ras- ang rason dyan ay this. Ang I C C, mayroon siyang request for the implementation or execution of a warrant of arrest. Yung request na yan sa mga rules ng I C C, articles ng Rome Statute, nakalagay yan, ipadala niya yan sa member state at sa hindi member state. Yung member state, siyempre, pwede niyang utusan yan. <clears throat> Bound ka ng rules ng I C C, dalhin mo yan sa korte or, or at least bigyan mo ng opportunity, di ba, na madala sa korte.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Ang hindi member naman, hindi naman yan, nagre-request lang ng I C C. Ang sabi lang ng Rome Statute, pwede ba ma-execute mo itong warrant, makiusap kami sa'yo. Discretion niya ng non-member kung i-execute niya o hindi. Pag sinabi ng non-member, ayaw kong i-execute yung warrant na yan, di ko gusto. O di, walang magawa. I C C, ayaw eh, hindi naman miyembro yan eh.
Mm.
Pero pag sinabi naman ng isang state na non-member na, di sige, uh, I will abide by your request, sige, hulihin ko yan. Ang, sa, ang, ang rules ng I C C, walang, walang burden ang humuli na sundin ang rules ng I C C. Parang sa kanya, sabihin ng custodial state, inutusan niyo na nga akong hulihin, tapos dagdagan niyo pa ako ng trabaho dito. Eh, basta ibigay namin yan sa inyo.
Ah, sa, sa, mm, sa madaling salita kong ah,
Bahala na kayo dyan, di ba? Parang hindi burden ng custodial state na non-member yung Rome Statute.
Mm.
Hindi niya kailangan sundin niya kung gusto niya o ayaw niya. Kasi kung sundin niya, o di okay. O halimbawa, hinuli siya sa isang bansa na kung saan uh, you know, may, may gulo doon.
Mm-hmm.
Pag tumagal siya doon sa bansang yon, Isabi ng bansa, magkakaroon pa ako ng gulo dito dahil dyan, sinunod ko na nga yung request niyo eh.
Oh.
Uh, ako pa ngayon ang magkakaproblema dahil dyan. Eh, kayo bahala dyan, di ba? And to think, President Duterte always says na hindi niya susundin ang Rome Statute. Eh, ba't niya ngayon biglang i-apply? <laughs> Di ba? Ngayon, sinasite niya ang rule ng Rome Statute. Eh, sabi niya, wala kayong jurisdiction, di ko yan susundin, baliwala yung mga rules niyo na yan. Yeah, so ganun lang naman ang reason kasi bound ang member state na sundin ang Article fifty-nine, but hindi naman bound siyempre yung custodial state. Hindi naman siya member eh. Uh, in fact, sabi ko nga, kung ayaw niyong i-execute yung warrant, wala kang magawa. Wala magawa I C C. Eh ngayon, pumayag siyang i-execute, eh ba, problema niyo na yon, sabi niya sa I C C, wala.
Mm-hmm.
Wala kaming, wag niyo na kaming dagdagan ng trabaho kasi sinunod na nga namin yung request niyo. Tapos dagdagan niyo pa kami ng trabaho by magpupunta sa korte yung subject, didepensahan namin, mag-hire kami ng lawyer, et cetera, et cetera. Eh, it's not our job. Di kami miyembro and we're not bound by your rules.
So ibig sabihin, um, kung uh, baliwala itong uh, mga patakaran na ito ng uh, I C C.
Ang patakaran, ang patakaran na yan ay for the members.
Mm-hmm.
Siyempre, kung gusto mong sundin yung patakaran, kung kahit hindi ka miyembro, of course you can.
Mm-hmm.
Pwede man kung gusto mong sundin, hindi ka miyembro, di okay.
It's up to you, ganon.
Pero kung hindi mo naman sundin, anong, anong gagawin sa'yo? Alangan naman disiplinahin ka ng I C C.
Mm-hmm.
Ah, hindi mo sunod ang rules ah. Eh, hindi ka nga member eh. Anong gagawin niya? Tanggalin ka niya sa I C C. Eh, hindi ka nga member eh.
Pero yung
Mm.
Pangalawa, ang issue ng ano, yung confirmation of charges, ito ang crime against humanity.
pag-question kong mm,
Tapos ito ba'y ginawa mo o hindi? Yun ang ano eh. Kung paano in-execute ng custodial state, lalo na ng non-member, different matter yun. O sige, pwede niyong i-challenge siya na i-execute, ano, ang warrant ko ay, ano, ay kung ano man ang depekto doon, but the charge remains. Ang dito sa korte sa Pilipinas, ganun din eh. Minsan nag-aano ka ng mga defect sa warrant of arrest mo, but it does not go into whether or not pinatay mo ba yan o hindi. Ibig ko lang sabihin, kung nagkamali si police, may mga may kiniklaim ka na mali si police na irregularities, of course you can claim that you want to quash the warrant, di ba?
Mm.
Pero kung whether or not pinatay mo yung tao as charged doon sa kaso, iba pa yon, ibang ano yon. In fact, may mga maraming instances na na ang alleged na mga irregularities sa warrant of arrest ay nagiging moot na kung baga kung may mga formal charges na and of course na resolved na yung guilt mo or acquit ka for that matter doon sa trial mismo on the main charges o kung ano man yung kaso mo na kriminal.
mm, pero, pero kung binabanggit kasi ng uh, kampo ni uh, F P R R D na Na hindi na tayo miyembro ng I C C. Bakit kinakailangang sundin yung uh, request ng, uh, ng uh, I C C na arrest warrant at uh, wala bang paglabag dito sa nangyaring pag-aresto?
Well, doon muna sa unang tanong, uh, bakit hindi naman kailangan sundin kasi hindi miyembro, tama yon.
Mm-hmm.
Hindi ka naman miyembro eh, ba't mo sundin?
Mm.
Nasa discretion mo yon. Nasa rules ng I C C yan eh.
Mm-hmm.
Na pag may nag-request sa'yo at kung gusto mong ipatupad, uh, ginawa yan dati ng ibang non-members eh.
Mm.
Sinurrender nila kahit di sila member.
Mm.
So, pero si President Marcos umuo eh.
Mm.
Discretion niya ni President Marcos kung ipatupad niya ang request o hindi. Let's be honest here. Hindi pwedeng gawin yan pag wala siyang basbas. Kahit na sinasabi niyang nag-cooperate lang kami sa Interpol, actually nag-cooperate siya sa I C C.
So,
But you know, discretion niya nga yan, decision niya yun eh.
yun. <laughs> Mm. Discretion niya. Mm.
So, that, that's the, ano eh, that's the point. Secondly, hindi kaya paglabag yon. Ma, doon natatalo ang Pilipinas, I mean si President Duterte. Kasi Article one twenty-seven, anong nakalagay sa Article one twenty-seven ng I C C, pumirma tayo doon, ah, ang gobyerno ng Pilipinas pumayag doon. Ang nakalagay sa Article one twenty-seven, ang mga miyembro pwede kayong mag-withdraw sa I C C. Pero anumang bagay o matter or issue na nasimulan na, ay itutuloy na ang jurisdiction ng I C C kahit nag-withdraw na kayo.
Ayun. Okay.
Basta nasimulan, bago naging effective ang withdrawal dyan.
Kahit kumalas na.
E twenty seventeen, nag-file si Jude Sabio, Attorney Jude Sabio. Kami twenty eighteen kami nag-file.
Aha.
Effective yung kanyang withdrawal ni Duterte noong twenty nineteen. O, di nauna <laughs> yung filing namin.
Oo.
Matagal na kami nag-file eh. Any issue, proceeding, di ba? Nakalagay naman yun sa rules. Kaya nilagay yun sa I C C, uh, sa Rome Statute, ang Article one twenty-seven, kasi pag wala yun, mawawala ng ngipin ng I C C.
Mm.
Pag kinasuhan niyang isang presidente o prime minister, eh, gagawin lang pala na di mag-withdraw na. O kaya may nag-file ng kaso sa prime minister na yon o presidente sa I C C, ang gagawin niya lang naman na, eh, mag-withdraw lang, o di quits na, tapos na, wala nang kaso.
Oh.
Mm.
Kaya nga, precisely to avoid a situation like that, na gagamitin ng prime minister o presidente ang, ang personal interest niya, i-withdraw niya ang buong bansa dahil may kaso siya. E di, wala nang mangyayari sa I C C. Kaya nilagay yun. Pumayag tayo. Nag-agree tayo doon sa, sa international treaty na yon. Kung baga siya na, sabi ng treaty, may karapatan ang I C C na mag-issue ng warrant of arrest. Okay tayo. Pwedeng i-implement ang warrant of arrest sa bansa dyan. Okay tayo. Kahit nag-withdraw na kayo, kung nasimulan na ang kaso, uh, may jurisdiction ng I C C, okay tayo.
Mm.
Di nag-okay tayo doon. Ngayon, bakit naman sa bigla, <laughs> Bigla tayong mag- mag-renege o kaya baliin natin yung sinabi nating obligasyon doon sa treaty. Hindi, ano lang sabihin ng international community, pirma-pirma ka tapos ngayon <laughs> aalis ka.
Mm.
Ah.
Uh, ayaw mo na sundin yung obligasyon mo.
Kong.
Uh, hindi tama yon.
Opo.
Uh, at mga sovereignty, sovereignty claims nila, walang basis yon kasi pumirma tayo sa treaty.
Yes, um, Kong.
Nag-agree tayo doon. Hindi naman tayo tinutukan ng baril para magpirma doon.
Kong, opo, opo.
Yes.
Pumayag tayo doon.
Apa. Kong, last uh, question siguro. Um, this week, uh, hinihinga na ata ng I C C, ng, uh, pinapalatag na ng I C C yung mga ebidensya ng, uh, ng uh, prosecution uh, at uh, ng, ng, ng depensa ng magkabilang panig.
Yung mga ebidensya. Mm. Prosecution at defense.
So ano po yung uh, ginagawa na nating uh, hakbang ngayon para mailatag yung ating mga ebidensya?
Una muna, ang tatlo ang opisina sa I C C, yung prosecution, yung defense, at yung victims. Ang rules, ang prosecution, ilatag niya yung mga charges, yung general ano ng ebidensya niya, uh, list kumbaga. And the, of course, the defense is given another period para sabihin niya yung possible defense niya. And I think it's going to be exclusion from criminal responsibility. Yun ang ground na sasabihin nila. I think, ah, kasi yun ang nakalagay sa Rule one twenty ng Rules of Procedure. Ang victims naman, kami, yung kami kasi lawyers ng victims, we are uh, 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 asked by the rules to submit our sub, our manifestations, our observations. So hinahanda rin dyan, mag-usap with the families of the victims.
Opo.
Uh, pwede ba tayo magkomentaryo pag humingi ng interim release?
Mm-hmm.
Lalabanan namin yung interim release. So yun ang pinaghahandaan namin just in case i-file yan ng uh, defense.
May piyansa din kaya doon, Kong? Ma- magkan may piyansa rin ba ron?
Wala. Walang piyansa.
Magka- kumbaga sa atin, eh di ba, may, kapag may ganyang kaso, may magpapiyansa, magkano, di ba?
Wala, wala, walang piyansa ang I C C.
Wala. Oh.
Interim release ang tawag doon.
Interim lang. Oh.
Pagtingin ng korte, you deserve to be released, may pera ka man o wala, you're released. Hindi pwedeng, ano,
But, opo, uh, how long will be the, the release? Uh, gaano katagal yung period?
uh, depende yan sa I C C. Kung sakaling tingin nila deserving ng release, o di release nila, tapos pagtingin nila, eh, bawiin nila yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For example, uh, tumakas, hindi na makita.
Opo.
Pag makita nila ulit, pwedeng arestuhin ulit nila at bawiin na yon, di ba? It depends on them eh. But I don't think they will grant that interim release.
Mm-hmm. Alright.
Hindi nila i-grant yun.
Alright. Sige po.
And President Duterte will lose that round.
Nako. Opo, attorney, eh, wala na ho tayong oras at mahaba-haba pa ho ang lalakarin itong issue na ito hanggang uh, September, uh, September pa ito at uh, sa mga susunod na episode, pag-usapan ulit natin yan habang gumugulong yung kaso.
Opo.
Marami pong salamat, Attorney Neri Colmenares, sa inyo pong oras, Kong.
Maraming salamat din, Drew, Jopel, at sa inyo pong mga listeners.
Salamat po.
Good morning.
Good morning din po at uh, good luck, ingat po kayo. Si uh, dating uh, Congressman uh, Neri Colmenares ng uh, Bayan Muna at siya rin po ang chairman po ng Bayan Muna at Human Rights and Public Interest Lawyer.